Ito po yung owner, si Miss Lani Hardin. Miss Lani. Ma'am, ito po yung ating warriors, si Lira, pati si Renz. Tapos parang meron kaya hawak dyan, ma'am. Ano ba yan? Nako, trabaho ko yun ah.
Galing sa pagbebenta ang kailangan para reward
Kailangan.
Para reward ay makamtan.
ay makamtan.
Yun. Teka, so, travel mission number 1, Warriors versus Expert. Ang travel mission number 2, Warriors versus me.
You!
Okay?
Wala, makakabenta ba kami?
Parang unfair.
Ibang klaseng kalaban yun si Drew.
Oo.
Artista yun, kahit hindi siya lumakad, lalapitan at lalapitan talaga siya.
Oo.
Pangalawang misyon, Warriors versus yours truly. Kailangan makabenta kami ng tig 20 pirasong siopao sa halagang 6 na piso sa loob ng 15 minuto. Kung sino ang unang makaubos ng 20 pirasong siopao at makapagbigay ng 120 pesos na halaga, ang siyang magwawagi. Well, good luck to us, Warriors. May the best vendor win.
20 piraso. Handicap niyan. Dalawa kayo. Ako lang mag-isa. Di ba? At mahilig ako sa siopao, baka kainin ko pa mga iba.
Parang talo na tayo ah. Ginanong ko yung sarili ko pero sabi, hindi ko sinasabi kay ano yon, kay Lira. Kasi syempre, pag sinabi ko sa kanya, mapanghihinaan siya ng loob.
Mapanghihinaan ng loob. <laughs> Kuya! Hindi!
Tarag kasi.
Kuya! Una naming nakita yung court na may naglalarong volleyball, tapos madaming estudyanteng nakatambay na parang break time.
Daming estudyante.
Sabi, parang sa isip-isip ko, kaysa pumunta pa sila dito para bumili, at di kami na lang yung lumapit since madami namang tao doon.
Tay, siopao po. 6 pesos lang. Eh, ayaw.
Yes, kuya.
Ayaw.
<laughs> Ano ba? Ay, bili kayo! Tapos na siopao. Meron kayo, bili na, bili na kayo.
Wala tayo na pupuntahan eh. Kasi pag nandun,
Hello! Bili na! Hello!
gusto ko talaga paaralan.
Bili kayo, bili kayo.
Pero,
Ay,
Sige lang, Warriors, bilisan nyo sa pagtakbo at pagbebenta. Ako? <laughs> Relax lang. Dito lang sa tapat ng bakery. Marami ring parokyano ng siopao dito eh.
doon tayo, friend.
<laughs>
siopao.
Doon tayo, doon.
Kaya, 6 pesos lang naman eh. 6 pesos lang. Tara.
Bili ka na!
Oh, hindi, pakiaway nun ha. Dalawa, dalawa? Hindi lang, ha. Tikman niyo mo, ikaw, ito mo.
Ate, bili na po kayo. Toasted siopao, please. 6 pesos lang po, please. Talagang ang naging strategy namin, si Renz yung magbibigay. Pareho kaming magsasalita na, uy, bili na kayo, tapos ako yung magsusukli.
Testing, taste testing lang yan, pare. Masarap, masarap. Alam niyo na yan, taste testing.
Sa loob lamang ng 5 minuto, ang Warriors nangalahati na ang dalang mga siopao. Aba, ay kailangan ko na talagang paspasan ang pagbebenta.
Kuya, please. Yes. Ikaw, kuya. Kuya, please.
Eto po.
Kuya, bili ka na! Please!
Ang hirap kasi syempre, curious sila na bakit nyo kami pagbebentahan eh, andyan lang naman yung bakery.
Tinda.
Sabi, parang ganun. Tapos may isa nang bumili. Wala pang sauce, parang hala, si ano ba naman to nagbebenta na to? Parang palpak, sabi namin gano'n.
Oo. 6 pesos lang yung isa. Kuya! Halika dito! Gusto mo kiss? Libre! <laughs> Dali na, kuya! <laughs> Libre kiss to! Bale, ang pinakamahirap po talaga na part sa pagbebenta, yung sales talk eh. <laughs> Kasi minsan, hindi mo mapipilis yung tao kahit magmakaawa ka sa kanya na bumili. Wala kang magagawa kundi umalis na lang at mag-try dun sa iba, di ba?
Buti na, naghugas ako ng kamay, Brad.
Magkano yan, kuya? May
Nice.
Ano, okay rin ah. Sige po. Channel 11 po.
Eh, eh. Sige mo. O tara, bili mo kayo. Wala, kahit barya. Barya. Ah, ganun ba? O, sige, sige.
Ayan, 4, 4, 4. Ito kuya mo. Sino pa po? Yay! Wait lang ah.
Dalawa isa. Ha? Isa, dalawa. Ikaw, kuya.
Kuya, kuya. Thank you po. Kuya!
6 lang po.
6 lang po isa.
Ayan, si kuya. Ayan, kuya. Baka gusto niyo. Siopao. Siopao, te. Sais lang, sige na. Ilan po yung kailangan nyo? 10.
Patapos na rin ako. Oh, si Manang, pinakyaw ba naman ang tinda ko? Aba, sorry na lang kayo, Warriors.
2, 3, 4, 5.
Naubos na namin. Eh di nung naubos na namin, takbo kami.
Takmagit.
Ah, but wait! Ginto na, naging bato pa. Magsusukli na lang ako, bigla namang sumulpot ang dalawang ito na tapos na raw magbenta.
7 pieces.
Kasi, ayun nga, kasi sayang yung oras. Yun yung pinaka-importante doon pa.
Opo, yun talaga. Kasi parang ibang klaseng kalaban namin eh.
Nanalo sila! Pinagbenta namin. Yan na siguro yung pambibili namin ng siopao nyo. Guys, congratulations! Congratulations, bro. Ito po. Okay. Pantakin na natin yung siopao mo.